Ombudsman Crispin Boying Remulla na sorpresa patungkol sa naging secret decision umano ng dating Ombudsman Martires. Kaya nga siya mismo ay nabigla at bakit nagkaroon ng desisyon na hindi nila nalalaman. Ika nga eh, sila nga na nasa posisyon na ngayon ay walang alam. Sabi pa niya eh, kahit siguro yung Senate President ngayon na ay walang alam patungkol sa naging desisyon ng reversal ng pagkakaroon ng kaso ni Senador Joel Villanueva. Kaya nga ating titingnan, mga kababayan, ano ba ang nangyari at bakit nagkaganon na kahit yung ating ombudsman ngayon na nakaupo ay walang alam na nagkaroon na pala ng secret decision sa kanyang sinasabing secret decision na ito. Ano kaya, bakit secret? Ibig sabihin, naging secret kasi wala silang alam. Kaya nga, ito yung dapat nating titingnan ngayon, mga kababayan, eh kung magkagayon ay ano na yung mangyayari sa ating judicial o judiciary o dito sa yung pangyayaring mga investigasyon na ito. Eh, wala palang mangyayari kung nagkaroon na nga ng recommendation ng ombudsman tapos eh mababaliwala lang pala. Eh, pakinggan natin ang panayam kay Ombudsman Crispin Boying Remulla.
Kung may gagawin ang ombudsman tungkol siya. So, it's a surprise, secret decision that came up.
So it was a secret, sir?
Well, nobody was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet through all the years. Ombudsman Martinez never spoke about it. Diba parang secret decision siya? Alam niyo ba yun? Did you know about it? Nobody knows about it.
Ayan yung sinasabi ng ating ombudsman ngayon. It's a secret decision kasi nga kahit nga si Senador Villanueva ay naging silent for ilang years na hindi pala na alam niya na pala na reverse na ang desisyon na ng dating ombudsman na si Ombudsman Conchita Carpio. So ibig sabihin, walang alam ang kasalukuyang administrasyon ngayon at ang kasalukuyang nakaupong ombudsman dahil nga sabi pa nga niya eh, Naging secret decision ito. So kung mayroon palang ganon, eh ano na yung mangyayari at kahihinatnan, halimbawa magkaroon man ng mga isasampang kaso ang ating ombudsman sa darating na mga panahon patungkol sa mga opisyal ng gobyerno, elected official ng ating gobyerno na mapapatunayang nagkaroon ng graft and corrupt practices sa kanilang pamumuno. So ito yung medyo nakakapagbagbag damdamin sa atin mga kababayan dahil nga alam naman natin na mayroon na palang mayroon na palang ginawang recommendation ng ating dating ombudsman, tapos ay nabaliwala lang dahil nga ay hindi natin alam pala na nagpasa ng tinatawag natin na temporary restraining order o yung tinatawag natin na TRO ang ating senador na si Senador Villanueva, at ito nga ay pinagbigyan naman ng kalalabas lang na ombudsman. At ito yung dapat sana ay nalaman sa ika nga, dapat sana ay nalaman ng publiko o ng mga ibang opisyal ng gobyerno na wala na pala yung kaso, dismiss na pala ito at hindi man lang umabot ito sa Sandiganbayan. At pati ito yung
Sabi niyo daw po, ano naman daw po ay harassment sa isang school po doon.
nangyari ngayon.
Well, harassment is not harassment. It's something that everybody thinks to be still valid, but can turn out to be not valid anymore due to a secret decision. Dapat kasi, hindi naman kami na-publish yan, hindi yan nilabas, nobody knew about it. Kahit sa Senate mismo, hindi nila alam yan. Even Tito Sotto didn't know about it. Kaya hindi nila nilabas. So don't you call that a secret decision?
But sir, what about the people near the Ombudsman's office? Siyempre, alam din dapat nila yan, sir.
Exactly, but nobody was raising any issue about this before this. Hindi ko alam eh. Basta it's a very mysterious decision. Kasi nga, it's a public interest decision. He ran for public office, he was elected senator, so it's a very newsworthy thing. And it's something that is in the public interest.
Kailangan pa ba ng investigation internally sa his office ba?
Now we're studying the decision. We're studying everything.
Sir, to be very clear, will you still send the letter or hindi na?
Hindi na. Kasi nga, may bago na yung premises natin. May bago na.
Ayan, ay dahil nga sa nagpasa si Senador Villanueva ng motion for reconsideration, hindi pala temporary restraining order, no, kundi motion for reconsideration na ipinasa niya noong 2019, kaya nga kinatigan siya ngayon ng ombudsman na i-reverse dahil na pumasa siya ay nagbigay ng mga pasakali, no, na hindi naman na nagkaroon ng talagang corrupt practices, ika pa nga. So, yung ginawang paghahain ni Villanueva ng motion for reconsideration sa ombudsman at ayon sa Senado, habang hindi pa ito nare-resolba, hindi dapat agad ipatupad ang dismissal order. Kaya nga, hanggang sa kasalukuyan ay hindi na ipatupad ang dismissal order na ipinataw ng Ombudsman Conchita dahil nga nagkaroon pala ng nagpasa pala si Senador Joel Villanueva ng motion for reconsideration. Ito yung naging dahilan kung bakit ni-reverse ng dating ombudsman na ang desisyon na i-dismiss ang kasong ipinataw kay Senador Joel Villanueva. Kaya nga, kayo na mga kababayan ang humusga kung ang ganitong pamamaraan sa ganitong sitwasyon ay nabigyan ba ng hustisya ang ginawang pag-iimbestiga ng ating ombudsman, ay napatunayan naman ng ombudsman na nagkaroon nga ng graft and corrupt practices ang ating senador na si Senador Villanueva nang siya ay kongresista pa. So ito ay napatunayan ng ombudsman at kaya nga nagkaroon sila ng recommendation to dismiss the senator. Kaya lang dahil nga ay yung tinatawag natin na maraming kaibigan na kapwa senador, kaya hindi umusad ang case for dismissal. Kaya ito yung mga agam-agam ngayon ng ibang mga may alam sa batas na dapat magpaliwanag ang nag-reverse nito dahil nga it is a public, ito'y dapat alam ng publiko. Eh kahit nga yung ombudsman ngayon ay walang alam na ito pala ay na-dismiss na. So ibig sabihin ay lalong-lalo na ang publiko ay walang alam.
Eh yung nasa loob nga eh, wala palang alam, eh, paano na sa mga taong bayan malalaman? So ito yung pakinggan natin ngayon yung sinasabi ng ibang eksperto na dapat ay magpaliwanag ang dating ombudsman bakit na-reverse ang kaso patungkol kay Senator Villanueva. Ayan, pakinggan natin, mga kababayan.
At bakit na
Our first guest for this afternoon, former IBP or the Integrated Bar of the Philippines President, Attorney Domingo Egon Cayosa. Sir, magandang hapon and welcome back to Storycon.
Good afternoon, magandang hapon po sa lahat.
Yes, sir. Thank you for joining us, sir. Sir, dami namin tanong. <laughs> Ano lang, pagdating sa legal, <laughs> ikaw yung number one namin ano.
Excuse.
<laughs> Sir, ito, okay, I'm sure you're familiar already. 2016, Conchita Carpio Morales orders the dismissal, I suppose administrative case to, of Senator Joel Villanueva for pork barrel scam, mga 10 million. And the Senate decided as a chamber, no, we will not. Ang kanilang reason daw, eh wala raw authority ang ombudsman to punish one of their own. Sila lang daw ang meron through their ethics committee. What does the law say about that?
At attorney, parang natapos ngayon araw yung issue na yan dahil binawi na ni Ombudsman Remulla yung kanyang ipapadalang letter daw sa Senado. Dahil na-surprise siya na meron palang secret decision ang previous ombudsman.
Ah, binawi na niya.
Oh, granting the motion for reconsideration of Senator Joel Villanueva.
So, di na itutuloy.
Pwede ba yon? Secret decision?
So, hindi na itutuloy yung pagpapadala niya ng ano?
Hindi na, hindi na. Hindi na, dahil nga may secret decision daw.
Teka, breaking na.
Secret ha? <laughs> Ang ombudsman na ginrant yung reconsideration ng request.
Saan na ba siya? Baka mamaya Oh, okay.
Ngayon, sa ABS-CBN. Nakakuan. Kaya ang bilis eh.
Eh kay Joel, hindi secret kasi yan yung sinasabi ni Senator Joel Villanueva na ni-reverse daw.
Oo. Oo, ang bilis ng mga pangyayari. Parang si Joel lang yung nakakaalam. No? <laughs> At saka si former ombudsman na Martires.
Sir, enlighten us. What does the law say about all these things?
What's happening?
Medyo ano, <laughs> naguguluhan kami.
What's happening? <laughs>
<laughs>
Well, kahit may secret or not so secret reconsideration ng dating ombudsman, I think it still needs to be looked into because it is also a very blatant disregard of due process and accountability of public officials. Kasi na desisyon na yan, pinadala na ang rekomendasyon sa Kongreso, and the power of the ombudsman to investigate and to discipline public officials is not only in the ombudsman law, which is created by Congress, but in our very own constitution.
So wala dapat mga delay that makes that power inutil. And also, all of these powers, all of these processes are meant to hold people in high government positions accountable, including a congressman and a senator. Hindi naman accurate to say na dinismiss yan ng Senado. Hindi po. Deliver nila, inupuan nila. Hindi nila dinesisyonan. At bilang ho nagsimula sa Senado yan, nung nahatulan, after due process, after looking at all the evidence and the arguments of both sides, then Senator Villanueva was found administratively liable dun sa PDAF niya at tinanggal siya at disqualify from office while he was a congressman. Yan.
Ayan, klarong-klarong mga kababayan na nagkaroon pala ng desisyon talaga ang ombudsman at napatunayan na he was found liable, no, sa graft and corrupt dahil o corruption doon sa kanyang tinatawag na PDAF. Kaya nga ito yung nakapagtataka ngayon, mga kababayan, ano na yung mangyayari? Ano na yung kahihinatnan? Eh, kahit nga yung body o yung tinatawag nating institusyon ng ombudsman ay hindi mapapakinggan kahit mayroon ng recommendation pala sila, ay wala pa rin sa kanilang kapangyarihan na magtanggal ng isang sitting elected officer sa gobyerno, lalong-lalo na sa Congress at sa Senado. At maliban sa mga higher position, sa yung mga impeachable na mga position. Ito yung magiging katanungan ngayon ng ating mga kababayan, eh, kung magkaganon, eh, kahit nga yung ombudsman pala ay hanggang recommendation lang sila at kung mapatunayan nilang nagkasala talaga, they will file a recommendation and file a case. Kaya lang yung desisyon ay nasa Senado rin pala at nasa Kongreso. So ano na ngayon ang mangyayari? Halimbawa, kung madaming kakampi ang isang senador o ang isang congressman sa Senado o sa Kongreso. Eh, wala naman palang ginawa yung ating mga nakaupo nung panahon na yon na nirekomenda for dismissal.
At ito yung ginawa, sinasabi nating delaying tactics, no? Hanggang sa ngayon, eh, malapit nang matapos ang termino ng isang nakaupong senador o congressman ay hindi mapapanagot dahil nga maraming kakampi sa loob. So yan ang isang magiging problema ng ating sambayanan dahil nga ito yung tinatawag natin na padrino system na sinasabi ni dating Senador Trillanes. Kung ating mapagbabalikan ang kanyang mga sinasabi na kaya nga hindi niya inaakyat yung kanyang reklamo o kaso doon sa ombudsman kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte at kay Senador Bong Go dahil nga may nakaupong mga kakampi nila sa loob ng ombudsman at dyan sa Senado. So wala pa ring magagawa kung magsasampa siya ng reklamo, kaukulang reklamo sa ombudsman. Ngayon na wala na, sinasabi niya nga because of wala na si Ombudsman Martires, kaya na isinampa yung kaso kay Duterte at saka kay Bong Go. So ngayon, ano na ang kahihinatnan, mga kababayan, kung ganito rin pala ang kalakaran? Eh, mayroon na ngang napatunayan pero hindi nga umuusad dahil i-delay ng mga kasama. So sa inyong palagay, mga kababayan, ano yung magiging kahihinatnan ng kasong ito? Pero sa ngayon, sabi pa nga ay natuldukan na dahil nga na-dismiss na nga ang kasong ito sa ombudsman. So ibig sabihin, wala na tayong magagawa kundi nasa sa bagong ombudsman na yan kung mapapag-aralan nila uli yung kaso, yung naging problema sa panahon ng panunungkulan ng ipataw ang recommendation ng dating ombudsman to dismiss Senator Joel Villanueva. Kaya nga, ito yung magiging malaking katanungan ngayon sa ating mga kababayan, ano na yung mangyayari sa ating patuloy na pag-iimbestiga ng mga flood control projects na yan, ng mga anomalyang yan, eh kung may mapapatunayan tapos mabibinbin lang kasi hindi nga uusad dahil nga may mga kakampi sa loob, eh walang mangyayari pa rin. Malaking gasto lang ang magagawa ng ating gobyerno diyan. Pero naniniwala tayo, mga kababayan, na Sabi pa nga ng ating presidente ay talagang dapat managot ang dapat managot at mahiya naman kayo. So dapat if you are truly for the people o tsaka gusto mong gusto natin talagang lumabas ang katotohanan, ay wag na nating itago, no? Kung ang may mga nagkasala, napatunayang mayroon namang mga ebidensya na napatunayang nagawa ito ng isang public official, ay dapat managot. So, saludo kami sa iyo, Ombudsman na Remulla, pagpatuloy natin, lalong-lalo na sa ginawa ng ating DPWH, no, na secretary na talagang inumpisahan nilang kasuhan ang dapat kasuhan sa mga maanomalyang flood control projects na yan. Kaya nga, yung sa kay Senator ay Joel Villanueva, it is been dismissed. So it's up to the people now and it's up to the yung sa ating kasalukuyang administrasyon kung ipagpapatuloy pa ba ang naturang kaso. Ayan mga kababayan, at patuloy niyo pong isubscribe ang ating YouTube channel at kung mayroon kayong mga katanungan, mayroon kayong mga idadagdag na comment, mag-comment lang sa ating comment section. Maraming salamat at magandang gabi. Oh, sila kay ikaw man na.